Po si Jesusa Leñida, taal na taga-Tanay, anak ni Ginoong Floro at Josefa Leñida. Ako po ay kasalukuyang katekista sa panahong ito. Hindi ko masasabi ako isang deboto ni San Ildefonso. Pero ako, ang ginagawa ko lang naman, lagi ako nagsisimba. At nung ako'y high school, lagi ako, kasi diyan ako sa S I C nag-aaral, ako lagi nagbibisit. Pero sa tuwi ako nananalangin, lagi kong dinadasal, San Ildefonso, ipanalangin mo kami. Lagi ko yung sinasabi pag ako'y nagbibisit. And then, narinig ko sa mga magulang ko, nung sila nabubuhay pa, hindi talaga tayo pinababayaan ni San Ildefonso. Ibig sabihin, siguro sa ginagawa kong pananalangin na gano'n, wala, hindi ko alam na ako pala nagiging isa na may debosyon na pala ako kay San Ildefonso. Hindi man ako gumaganap nung ano ba, may novena, punta roon. Hindi ko kasi, hindi kasi ko gano'n eh. Pag merong novena, punta ako, hindi. Basta sarili ko lang. At lalo na ngayon ako'y naging katekista, lalo ako napapalapit. Uh, nararamdaman ko talaga yung sa mga araw-araw kong gawain, katulad na bilang isang lingkod, nagagampanan ko yung dapat kong gawin. At sa bawat panawagan ng parokya, naroon lagi ang aking pagtugon. Uh, nakakatulong ito sa akin, lalo na ang pagsisimba sa araw-araw. Ano? Tapos yung pag ako'y nagbibisit, sino una kong nakikita? Si San Ildefonso. Di sa kanya, doon nakatutok ang aking pananalangin sa kanya. Kaya doon ko nadarama, lalo lumalalim yung aking pananampalataya. At sa aking pagiging bilang katekista, yung sa pagtuturo namin sa mga bata, kasi binabahagi rin namin at pinapakilala namin si San Ildefonso sa kanila. Kaya nga po tayo ha, tayo pong lahat, inaanyayahan ko po kayong lahat na maniwala at magtiwala at huwag mawala ng pag-asa. Na humingi tayo ng gabay kay San Ildefonso kasama ang La Purisima Concepcion de Tanay. Ako si Jesusa Leñida, isang deboto ni San Ildefonso de Toledo, at ito ang aking pintakasi, ang kwentong debosyon sa patrong San Ildefonso. Ikaw, anong kwento mo?